Nako guys, inaalok na naman ako nitong anong to, yung KRISPY Kreme. Alam mo naman, ito ang favorite ng mga anak ko. Inalok ako ng O G card. Alam mo ba, bumili ako ng bumili ako ng one dozen of um, mixed donut. Nasa four hundred eighty something lang siya. Tapos, kailangan ko daw magdagdag ng certain amount para ma-avail ko itong O G card. Kasi ang ganda guys, sabi ni ate, itong O G card, ito daw ay may mga free na every time na bibili ka ng donuts, ay meron kang libreng kalahating dozen ng donuts. Oh, saan ka pa? Wait lang ha, tatanungin natin siya ulit mamaya kung papaano ang mechanics nito. <laughs> Di ba? Nagtrending yung ating ano dito. <laughs> Ah, uh, siyempre, sa Naga City to. Saan pa naman? Kasi sila dito guys, sila ang factory ng ano dito sa Bicol. Nakikita nyo ba? You know, mga ginagawa nila. Oh, araw-araw, oras-oras mayroong ano, mayroong ginagawang donut sila. Kasi sila rin ang supplier ng uh, KRISPY Kreme Legazpi. So dito sa Naga ang ano kasi. Dito sa Naga ang kanilang factory. Ayan na si ate. Akala ko ganito lang to, nabubuksan pala to sa loob.
Yes po.
Tulungan nyo naman ako kung paano yan. Ipakita natin sa ating mga subscriber. So kailangan palang punitin. Pero bakit may butas? Akala ko yung box ng yan.
And then,
Oy, kayo ba yung mga Bicolana?
yes po.
Nako, dapat lang kasi kung mga taga-iba kayong bayan, pasisipain ko kayo dito.
Ito po yung O G po.
Ang ganda! Ay, <laughs> guys, oh my God, napakasosyal.
And ito po yung O G card number.
Bakit O G card? Ang kilala kong O G, yung bading na ano, O G Diaz.
Kasi exclusive po siya for the free ng original glaze.
Ah, ang ibig sabihin ng O G ay
Original glaze.
original glaze, kaya O G. Ang ganda guys ng kanilang card. Transparent siya. Ayan. So kayo dito ay, uh, tawag nito, wala ba dyan nare-reject? Dyan sa mga niluluto na yan? Baka naman may reject-reject dyan. Hindi pasado sa Q A. Bato na sa akin. Guys, takam na takam na ako doon sa kanilang ginagawa. Sa bawat ikot ba niyan, ilang piraso ang naluluto? Ilan? Depende sa gawa. Kapag punong-puno, mga isang daan.
ninety dozen po yan.
Ha?
ninety dozen.
ninety dozen.
Ay, yung isang ikot na yon.
Ay, hindi pa po. Mga ano pa lang po yan. Mga twenty dozen yan.
Oh, twenty dozen. Ang dami pala. Ang haba pa, no? Paikot pa pala yan nito. Makakapasok din ako dyan, guys. Hayaan nyo at tuturo ko sa inyo kung paano.
Ito po yung
Ate, maraming salamat. Ito na. Nagbayad na rin po ako. Andito na rin yung aking... Ito pa, bumili pa ako nito kasi gusto kong kainin.
perfect together po.
Perfect Together! Oh my God! Perfect Together tapos iisa lang. Dapat pag Perfect Together, dalawang donuts. Ano yan, te? Gustong gusto ko.
Yung creamer po and sugar.
Okay. May, may, may ano kayo? Splenda?
Hi, good morning po.
Hi, good morning. Ako si Afro Bicolano. Alam nyo ba na sumikat kayo dahil sa Afro Bicolano?
Ah, hello po.
Hi.
Happy to meet you.
<laughs> Thank you. Alam mo naman, gustong-gusto ng kambal ko yung mga...
Hi, mister. Please try our world famous original glazed donut.
Oh my God! Ibig sabihin, free yan.
Specially made.
Oh God. Uy, wait lang. Tinan mo saan ko na ilalagay itong mga cup kong ito. Wait lang. Uy, ang bait-bait nila. Iba talaga kapag mga ano. Iba talaga kapag mga nandito.
Your creamer and spend.
Okay, ito para sa aking coffee. Lagay ko muna dyan.
Here, mister.
Oh my God. Ay, ipapakita ko sa inyo guys ha. Wait lang. Wait. Ayan! <laughs> Ako ang na, ako ang boses, ako ang nasa likod ng mga boses na naririnig nyo dito sa Krispy Kreme. Kakagatin ko to. Wait lang. Sabayan nyo ako. Oh, nasa langit na ba ako, ate? <laughs> Ang sarap talaga. Mm, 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 mm. <laughs> Inggit kayo, no? Mm, nako. Talagang hindi ko, ano ha, hindi ko sinayang. Kinain ko. Ate, sabay tayo, bye. Sabihin mo, peace in love.
Peace and love.
Okay, mula dito guys sa Krispy Kreme. Dito sa Naga City. Kasama ko si Ate Tin.
Ian.
Nagpapaalam kami sa iyo. Ipapunta kayo dito, ha? Bye! Ate Tin! Ate Tin! Peace and love. <laughs> Bye-bye. Guys, bye.